Aha, mga Corbits, at dahil marami nga tayong nakolektang fried chicken sa Misol at nakakasawa na rin puro manok, gawin naman natin kakaiba. At dahil nag-order nga ang mga tropa na gawin daw sisig, ayan, gawin nating sisig ngayon para masaya. Ayan na po yung ating sisig. Bali, hindi na natin sinama yung pagtadtad ng sibuyas, bawang, luya at saka yung manok dahil mataga, mahaba ang video. Kaya ito na lang ang ginawa natin, mabilisan na lang. Yan, ganyan po pala yung pagproseso niyan. Ayan, no, diba? Dagdagan natin ng konti pang mayonnaise para masaya. Tapos lagyan natin ng konting magic sarap. Ayan na muna yung video natin ngayon mga Corbits. Ayan. Tapos niyan, saglit lang natin luluto. Atak na. Yun, another satisfied client. Let's go!